Ang ating pong pag-uusapan ngayon ay uh, tungkol sa napakatayog na ambisyon ng dalawang babae na si Inday at si Manay. Ah, Manay ba? Pag uh, Manay ba, eh, uh, ayan po ba ay termino ng uh, Bicolano o Waray? Ah? Eh, bakit po natin pag-uusapan ito? Uh, ay, uh, sa palagay po ng Boses ng Malayang Makabayang Mamamayan ay dito po nagsimula, dito po ang punot dulo sa alitan ng mga Pilipino na hindi natin nakikita. Ha? Ito po yung uh, punot dulo ng alitan ngayon. Bakit po nangyayari sa ating bayan ang mga kasalukuyang uh, uh, ganap na sinasabi natin? Hmm? Bakit po natin nasabi yan? Uh, yung mga katulad natin na mga pinanganak noong sixties and seventies, ah, yung mga nakaabot pa ng partido K B L noong araw, ah, yung Kilusang Bagong Lipunan, eh noong uh, uh, napatalsik ang dating Pangulong uh, Apo Lakay Marcos, ang uh, K B L po ay pinalitan ah, dahil nga daw sa pagbagsak, ang pagbagsak daw ng dating Pangulong uh, uh, Ferdinand Marcos Senior or F M, ah, na sinasabi nila, uh, Ferdinand Marcos, ay dahil daw sa K B L. Ah, K B L. Ano po ba ang ibig sabihin ng K B L? Siguro yung mga medyo nakaabot ng uh, EDSA Revolution, yan, or just after uh, EDSA, ah, eh, kaming mga Ilocano po, ah, nung araw ay uh, mukhang pinalitan ang pangalan po ay ibig sabihin ng uh, K B L. Ah, ayan po ay ginawang kasalanan ng babaeng taga-Leyte. Ah? Eh, hindi po ba? Ganon ang mga, may mga usapang ganon noong araw eh. Ah? Eh, maraming mga alingas-ngas kasi that the cause or of the downfall of the former uh, President Ferdinand Marcos ay dahil daw po sa ambisyon ng isang babae. At dito po naman sa ating pananaw, dito po sa lahat ng mga nangyayaring kaguluhan, dito sa ating bansa ngayon, sa mga ganap na nangyayari, ang punot dulo po dito ay dahil sa napakatayog na ambisyon, ha, napakataas na lipad ng saranggola ni Manang Imee at ni Sara Duterte. Bakit kanyo? Ha? Eh, noong uh, halalan o noong uh, kampanya noong uh, twenty twenty-two, ay uh, uh, may mga balita na ito palang si uh, Sara Duterte, ah, ah, itong si uh, Sara Duterte, ang gusto niyang maging portfolio dyan sa administrasyon ni B B M ay maging Defense Secretary. Napag-usapan na natin ito eh. Ah, napag-usapan na natin ito, pero bigyan natin ng, uh, ng uh, konteksto itong nangyayari dito. Ah, upang sa ganon ay uh, malaman natin bakit po ang punot dulo ng mga nangyayari sa atin ngayon ay ang matayog na ambisyon ng dalawang babae. Yan ay si Imee, yan ay si Sara Duterte at si Imee. Noong uh, uh, talagang sure na na mananalo na itong uh, uh, itong uh, Uniteam, mananalo na si Bongbong at si uh, Sara, ito na yung naging pahayag ng spokesperson ni uh, Inday. Ito ang kanyang plano talaga. Ha? Tingnan po natin. Yan o. Sara Duterte hopes to become Defense Secretary. Yan talaga naman, ano po. Ha? Ang sabi, eh, presumptive Vice President uh, Sara Duterte Carpio hopes to become the next Defense Secretary, uh, Defense Chief, once her win in May nine elections becomes official. Her spokesperson said uh, Wednesday, putting her at the forefront of maritime tensions between Philippines and China. Kita nyo yung ano, yung clue dyan? Uh, kina, uh, kita nyo yung clue? Uh, kung bakit uh, ito po yung talagang uh, gusto nila. Ha? Ito. Putting her at the forefront of maritime tensions between the Philippines and China. Ha? Hindi po ba't uh, yan eh pag-aagawan at pinag-aagawan ng uh, China at uh, Philippines na kung saan ay nagkaroon po ng uh, desisyon ang UNCLOS, ah, uh, yung uh, United Nations uh, Law of the Seas, na kung saan ay nanalo po ang ating bansa dito po sa kaso laban sa China, na yung uh, nine dash line na sinasabi nila ay wala pong bisa. Yan. Okay, so ito talaga yung ano, ang uh, kaso, ang uh, gusto at ambisyon ni Sara Duterte na maging, ah, maging Defense Secretary. Ah?
Eh, pag ikaw ay naging uh, Defense Secretary, mga kaboses, siyempre, ah, hawak mo ngayon ang Armed Forces, buong Armed Forces. Ah, uh, whether that is the Philippine Air Force, the Philippine Army, the Philippine Navy, the Philippine Marines, ah, yung sinasabi nilang uh, uh, Special Action Force o yung Airborne Division, sakop mo yan. Ah, sakop mo yan. Ah, yan ang uh, sinasabi. Eh, siyempre, eh, pag uh, ikaw ay Defense Secretary, ano ang mangyayari niyan? Ay uulitin po nila ang ginawa ni Enrile at saka ni Ramos uh, prior to EDSA Revolution. Ah? Ay, talaga? Uh, ay, uh, good afternoon, uh, uh, Idol Tani Corpus. Ah, ang sabi niya eh, uh, pamilya adik yan, pamilya sindikato, alam yan ng mga taga Davao. Takot lang magsalita ang mga taga Davao dahil sa E J K ni Digong. Ay, talaga naman. Eh, totoo nga naman, ano, magsasalita ka kapanahonan ni Digong. Hanggang ngayon, eh, di ba may mga patayan na naman dyan sa panahon ni Baste? Dyan sa uh, Davao? Hmm. So yan. Ah? Siyempre, kung hawak mo ang uh, defense o Department of National Defense, eh mangyari siguro, baka gagawin nito ay uh, kakausapin, lalong-lalo na uh, yung uh, uh, Chief of Staff, eh ayon po ay naupo bilang Chief of Staff nung panahon ng tatay niya. Oh. Eh, hindi naman natin maiiwasan na tayong mga Pilipino ay tumatanaw ng utang na loob, di ba? Oh. Eh kung mangyari yung ginawa ni Tabaco at ni Ramos noong araw, eh tingnan ninyo ha, kasi pagkaupo ng pag-upo ng uh, B B M administration, naku po, naglabasan na ang mga ah, naglabasan na ang mga di umano'y ah, korupsyon ah, diyan sa pamahalaan. Pero anong ginawa? Anong ginawa ng Executive Secretary at ng Presidential Communications Office hinggil sa mga aligasyon na to? Wala silang ginawa dahil gusto nila nasusugan. Ha? Matandaan ninyo, ang uh, P C O nung araw, ah, uh, yung uh, press secretary nung araw ay si, uh, nakalimutan ko na tuloy ang pangalan niya eh, pero uh, tawag nila Carding. Ah, Carding daw ang pangalan eh. Nakalimutan ko na tuloy ang pangalan niya, pero abogada raw yon. Ah, pero bakit tinawag na Carding? Ah? At syempre, yung executive secretary, itong si uh, Vic Ah, Rodriguez. Ah, yang si Vic Rodriguez. Eh, ambisyoso din to eh. Ah, di ba, napag-usapan na natin uh, noong mga nakarang episode natin na gusto niyang saklawin lahat ang kapangyarihan dyan sa Malacanang. Gusto pa niya maging uh, uh, chief of staff. Di ba? Pero ang sabi eh, ni uh, Tandang uh, Enrile, ay huwag. Hindi pwede yan. Ha? Eh, nung tatanggalin na siyang executive secretary, gusto niya, gusto niya maging uh, uh, chief of staff uh, ni uh, B B M. Ay hindi pwede. Eh na, wala nang ano, wala nang pwestong ganyan. Ah, gusto niyang mag-create ng pwestong ganyan upang sa ganun ay lahat ng mga dokumento na papasok sa opisina ni B B M ay dadaan sa kanya. Ah, anong ibig sabihin niyan? Ah, kung may mga report ng korupsyon ay eh, ito, dito muna. Dito ka muna. Huwag ka paratingin kay B B M para nang sa ganun ay sige, banatan siya ng banatan ng mga troll. Ah, upang sa ganun ay uh, ang uh, taong bayan ay ma-incite na itong si B B M ay corrupt. At ganun nga nangyari, di ba? Ah, ganun nga nangyari. Ano ang uh, proklamasyon ng P C O ng kapanahonan ni Carding at ni uh, Vic Rodriguez? Wala. Tahimik sila. Gusto nila ma-agitate ang taong bayan upang sa ganun ay uh, palabasin na itong si B B M ay uh, inutil. Palabasin na itong si B B M ay weak leader. Di ba panahon nila? Ah, panahon nila, uh, Carding. Ah, Trixie pala, Trixie, Trixie Angeles. Yun. Yun pala ang pangalan niya. Di ba kapanahonan niyan, meron silang enabler na ang pangalan ay uh, uh, Maharot Ka. Ah, Maharot ba yun? Uh, Maharot ka o hindi. Uh, Maharot Lika. Yun. Ah, yung nasa Estados Unidos ba? Na naglabas ng sinasabi nilang polvoron video. Di ba, dito na nangyari yung ano eh, mga polvoron video, mga polvoronic, yun na yung mga issues nila eh. Ah? So, ibig sabihin yan, simula't simula pa lang ng pag-upo ng B B M uh, administration, meron ng conspiracy ah, upang sa ganun ay uh, uh, ipalabas sa taong bayan na itong si B B M ay weak leader at nakahanda itong si Sara Duterte na maging uh, hahalili o papalit sa kanya. Ha? Kita nyo? Defense Secretary, hawak A F P, hawak ang Chief of Staff. So, ibig sabihin, it was a breath away. Ha? It was a breath away from being a president.
Itong si Sara Duterte. Ano nangyari? Ah? Anong uh, nangyari dito sa plano? Wala eh. Ang ginawa ni B B M, eh, hindi pwede, Inday, na maging defense secretary ka. Sa DepEd ka na lang. Oh, sa DepEd ka na lang. Oh. Ano nangyari nung uh, inassign siya sa DepEd? At tuloy-tuloy pa rin ah, ang propaganda laban kay B B M. Walang propaganda laban kay Inday. Ah, bakita ninyo? Meron bang propaganda laban kay Inday during those times? Wala. Ah, wala. Ano naman ang uh, reaksyon ni uh, Manang Biday, Imee? Ah, wala eh. Wala. Ang sabi, ay B F F kami ni Sara. Ah, B F F kami ni Sara. Ah, they were very chummy during those times. At, at hanggang ngayon, they are very chummy. Why? Kasi kung nakodita, ah, etong si uh, B B M, Sara Duterte will be automatically be the president. Siya kasi ang constitutional successor, di ba? Being the vice president. At siyempre, pipili sila ngayon ng uh, magiging vice presidente. Eh, ang mga pwedeng pagpilian ng mga vice presidente ay mga nakaupong senador at mga kongresista. Eh, B F F ang mga ito eh. Ha? B F F yan. Si Manang Imee at saka si uh, uh, Sara Duterte. Eh, naturalmente, sino ngayon ang magiging vice presidente? Imee. Subalit lahat ng mga ito ay palpak sa plano. Ah, yan ang plan A nila eh. Ah? Ah? Na kung saan eh, ikudita. Kasi hindi makapaghintay ng anim na taon. Itong si Sara Duterte, gusto niya sila na kaagad-agad. Bakit po? Ah? Because of the pressing issue of number one, West Philippine Sea, dahil siya po ay Manchurian. And the other issue is the massive corruption noong kapanahunan ni Duterte. Ano ang mga massive corruption dyan? Ha? Pharmally, billions of pesos. Inamin nga ng ano, staff ng Pharmally eh, na talagang binudol nila yung uh, pamahalaan ha? Sa mga pagbenta nila ng mga equipment during uh, the pandemic. Oh.
Hindi po ba, ayan ay kawalanghiyaan? Mantakin po ninyo, during the pandemic, na lockdown ang lahat pagkatapos ang ginawa pa ng mga tauhan ni Duterte sa pamamagitan nila Michael Yang ay talaga namang uh, nangulimbat pa sa pera ng taong bayan na imbes na yan po ay gamitin dahil noong araw eh ang hirap talaga, ano? Noong twenty twenty, ang hirap talaga. Ah, hindi ka pwedeng lumabas. Ah, eh, ikaw ay maghihintay lang ng uh, ayuda from the government. Ah, nadadalhin na kung saan eh, imbes na uh, corned beef na ibibigay sa iyo ay naging sardinas na ayaw pang kainin ng aso. Ah, hindi ba totoong nangyari yun? So yan, gusto nilang uh, gusto nilang pagtakpan etong mga uh, kawalanghiyaan na na nangyari. On top of that, lumabas na na sa pamamagitan ng mga sa pamamagitan ng mga expose ni uh, dating Senador uh, Sonny Trillanes na ito palang B O C o Bureau of Customs ay hawak na ng Davao Group. O, bilyon-bilyong pisong halaga ng droga na ang pumapasok. O. So yun, so dapat protektahan yan. At siyempre, during those times, eh, pinapasok na yung Pogo. Ah, yung mga Pogo. So, iyan ang dahilan kung bakit atat na atat. Ah? Atat na atat. Etong uh, ibong mandaragit na galing sa Davao City. Atat na atat. Etong si Manang Biday naman, atat na atat din na maging uh, pangalawang pangulo. Bakit? Eh matanda na eh. Tumatanda na rin kasi. Etong si Manang Biday. Ah, bagamat ang kanyang mukha ay talaga namang napakabata pa, ano? Dahil mahilig siya sa Botox. Ah? Mahilig sa Botox ito. Tignan niyo. Laki ng cheekbone. Ah? Hindi naman ganun ang ano eh. Ang cheekbone ni Manang Biday nung araw eh. Ah? Itong si Manang Biday ba ay mahilig din sa D eight? Na katulad ni Inday Sara na mahilig kay uh, uh, Xiaomi eight. Yan. Di ba? Ah? Ano yon? Xiaomi, hindi naman Xiaomi. Yun. Xiaomi eight. Yan. <laughs> Ah, ah, mahilig talaga ito ha, ng uh, otso. Hmm? Sa bagay, ang sabi nga nila eh, ang otso naman daw ay talagang maswerteng numero dahil ang sinisimbolo daw ay infinity. Hmm, talaga naman Inday Sara ha. Talaga naman Manang Imee ha. Pero sino ba si Imee Marcos? Eh mga agaw ng asawa yan eh. Ha? Diba? Mga agaw ng asawa yan. Di ba inagaw niya si Tommy Manotoc kay, uh, uh, ano nang pangalan nito? Yung asawa ni uh, Tommy Manotoc, uh, na kung saan eh, kasal pa sila. Ha? Kasal pa sila nung araw at gumawa pa sila ng eksena na, eh, na kinidnap daw itong si uh, Tommy Manotoc. Makaraang sila po ay uh, ikinasal sa Arlington, Virginia noong December four ng nineteen eighty-two. Ha? Eh, siyempre, pangulo ang tatay mo. Upang sa ganun ay uh, iwas naman kahihiyan, eh, palalabasin mo na lang na ay kinasal ang anak mo. Pero during that time, itong si Tommy Manotoc pa uh, ay uh, kasal pa sa naging uh, beauty queen. Sino ba yung beauty queen na ano na naging uh, asawa ni uh, Tommy Manotoc? Ha? Etong si uh, Miss International, ah, Aurora P. Juan. Yun, si Au Au P. Juan. Eh, twenty-one years old pa lang nito nung araw eh. Itong si uh, Aurora P. Juan, mayaman nito. Anak ng uh, uh, Sugar Baron. Ah? Dahil itong si, ano, mahilig, uh, itong si uh, Imee Marcos, mahilig magbasket, mahil, mahilig basketball, mahilig sa basketballista. Athlete ito. Itong si Tommy Manotoc. Matangkad na tao. Ha? Si Tommy Manotoc. Eh, ayan. Eh, hindi ba pang-aagaw ng asawa yan? Manang Biday? Oh. Sabihin mo ngayon na hindi. Ah, hindi ba nagkaroon ka ng misplaced ambition, Manang Biday? Hmm. Eh pagkatapos, eh mukhang uh, noong uh, napatalsik na ang uh, dating Pangulong uh, Ferdinand Marcos, mukhang nagkalabuan ito. Si Manang Imee at saka ni uh, Tommy Manotoc. Ha? So sino naman ngayon ang naging boyfriend ni uh, Manang Biday? Ha? Ni Manang uh, Imee? Matatandaan po ninyo, etong si uh, Mark Chua.
Isang Singaporean na matagal ng boyfriend ni Manang Imee. Ha? Kung si Manang Imee ay magsasabi ng katiwalian dyan sa gobyerno, akala mo naman napakalinis eh. Ha? Akala mo napakalinis mo, Manang Imee, ha? Akala mo naman eh walang bahid korupsyon si Manang Imee. Ha? Pero, anong nangyari? Noong uh, uh, twenty seventeen sa isang investigasyon sa House Committee on Good Government and Accountability, Manang Imee Marcos, please. Ha? Eto, akala mo naman walang bahid itong si Manang Biday sa corruption eh. Ha? Ito yung investigasyon ng House Committee on Good Government and Public Accountability on Monday, October ninth, twenty seventeen, cited in contempt Mark Chua, Singaporean businessman and longtime boyfriend of Ilocos Norte Governor Imee Marcos, for repeatedly snubbing the probe of the alleged tobacco fund misuse of the provincial government. Provincial government ng Ilocos Norte, gobernadora si Manang Biday. Hmm? Si uh, uh, Chair uh, Johnny Pimentel said, Chu, uh, said Chua was responsible for the purchase uh, transaction of motor vehicles from Grand Star Motors and Industrial Corporation. Uh, Pimentel said uh, that they have already established that there are anomalous transactions in the purchase of motor vehicles that violated the provisions of Republic Act seven one seven one. Ah? Manang Imee, ano po nangyari dito? Nakasuhan ba ito si Manang Imee ng uh, violation ng three zero one nine ah, at uh, Republic Act ninety-one eighty-four? Mukhang wala, ano? Ah, Manang Imee, akala mo naman ang linis mo, ha? Ah, na kung ikaw mag, uh, uh, magsalita tungkol sa sinasabi nilang uh, hindi magandang budget ng uh, Pilipinas ng uh, twenty twenty-five, eh, akala mo naman uh, napakalinis mo. Ah? So ito, ito yung misplaced ambitions ng dalawang babaeng ito dahil gusto nila sila po ang mamuno sa Pilipinas at dahil po sa mga trolls ng mga ito na ginagamit nila upang sa ganun ay maloko ang taong bayan at tayo po ay magkakawatak-watak, mawala po yung unity na sinasabi natin. They are willing to do and that, uh, go to that extent na talagang uh, magkawatak-watak ang Pilipinas dahil lang sa matinding, ah, matinding pagkagutom sa kapangyarihan ng dalawang babaeng ito.
That's pure and simple. And ginamit lang yang si uh, uh, Digong Duterte na nagkataon na ayan. So ngayon, sinong may kasalanan? Kasalanan lahat ni B B M ito. Pero in fact, uh, sa likod po ng mga nangyayaring ganyan, ang totoong may kasalanan ay ang dalawang babaeng ito. Ayan po ang uh, pananaw po ng Boses ng Malayang Makabayang Mamamayan. Ha? Eh, kung sang-ayon po kayo, uh, like, share, and subscribe naman sa ating uh, uh, YouTube channel na Boses ng Malayang Makabayang Mamamayan. Ano ha? Bueno, uh, hanggang sa susunod po ulit na pag-podcast po natin, naway uh, uh, meron po kayong natutunan sa mga nangyayari dito sa ating kapaligiran. Huwag po nating hayaan na tayo po'y masira dahil lamang po sa mga nangyayaring uh, uh, sa ating kapaligiran, sa mga ganap sa ating kapaligiran. Ang gawin po natin ay gawin, ang uh, magandang gawin po natin ay maging skeptical. Tignan natin, ang mabuti po ay timbangin po natin ang mga nangyayari sa ating kapaligiran at kung ano ang tama, ayun ang dapat nating sundin. Tayo po'y binigyan ng pag-isip at tamang pag-isip at gamitin po natin yan sa paggawa ng magandang desisyon para sa atin at para sa ating bansa. Hanggang bukas po muli, maraming salamat at mabuhay ang malayang makabayang mamamayang Pilipino.